So ayun guys, andito tayo ngayon sa bundok at pauwi na sana kami pero may nadaanan kami ditong kakaibang bunga. So ano kaya ito guys? Comment nyo guys kung prutas ba to, kung anong prutas ba to at kung nakakain ba to. Ito yung katawan niya guys, oh. Ito yung katawan niya. Gumagapang siya, ito. Ito yung pinakaugat niya. Tapos, ito yung pinakabunga niya, parang lansones. Ayan. Comment nyo guys kung anong tawag sa inyo nito. Di natin titikman kasi di natin sigurado kung nakakain ba to o hindi. Ito kanina, may binuksan akong bunga niya. Ito yung laman niya, oh. Yan. Tapos may buto siya. Tapos yung amoy niya guys, matamis. Parang matamis yung amoy niya eh. Hindi ko tinikman pero sa amoy pa lang parang matamis eh. Ayan, kukuha tayo. Pakita ko sa inyo. At kakaiba din yung ano niya, buto niya. So ito na nga guys yung bunga niya. Ayan. Ito yung ano niya, oh, loob niya. Oh. Tapos kakaiba din yung ano niya, buto niya.
Buto niya.
Ayan.
Sa tingin ko kinakain niyan, pre.
Kasi yung amoy niya parang kinakain eh. Yung amoy niya guys, para siyang amoy ng yung nipa, bungang nipa. Yun yung amoy ko. Yun yung pang-amoy ko. Ayan siya guys. Ano? Dami pa naman ano.
Ang dami.
Pero nakakapagtaka rin guys kasi kung nakakain to, baka kinain na rin ng paniki or mga ibon. Kasi first time ko makakita ng ganyang bunga guys. So comment nyo na lang guys kung nakakain ba yan. So di ko nire-recommenda na kainin nyo rin kasi hindi pa natin confirm kung nakakain ba o hindi. So kaya nga mamaya pag uwi ko, wala kasing signal dito sa bundok. Mamaya pinicturean ko na siya, i-image search ko na lang. Tapos pag-aralan ko kung anong tawag nito sa local term o kung ano ba sa English niyan, o kung edible ba o hindi. So sa ngayon, magko-comment na lang ako dyan sa video kung edible ba o hindi. So pagka edible siya, babalikan natin to at titikman natin.
Titikman
Alright. Marami pang ano dito guys, oh, mga bunga-bunga. Pati ito oh. Ito,
Isang variety ng ano.
Isang variety ito ng fig fruit or igos or tibig. Yan, igos, picos, tibig, tabog, fig fruit.
Ang dami.
Yan, ito. Isang variety siya. Ang ganda tingnan, no?
Ang dami nga, pre.
So yun guys, papalo na lang. Hanggang dito na lang ang video natin. At pag may nadaanan pa kaming mga kakaibang prutas maya-maya, bibidyo ulit natin. Alright, kanina nakatumikim na kami ng tagbak. Ayan, tagbak. Ito yung tagbak. Ito guys, tagbak to. Ito yung dahon ng tagbak. Pero para siyang ano guys, giant na luya. Yung ano niya. Yun yung stem niya. Ayan. Parang may gumihan dito, pre. At tagbungahan ngayon ng gumihan, yung parang langka guys. Alright. Video ulit natin.